Mami, alis kayo?
Oo. Oo.
Pasabay naman oh. Pang Noche Buena natin.
Ano to, prank? Pinaprank mo ako?
Pang Noche Buena.
Alam mo, Aga, yung dalawa nga niyan eh. Alam niyo, Yusek ka, mawalang galang na sa inyo. At saka, D T I Roque. Alam niyo naman sa sarili niyo, hindi kasya ang five hundred! Tapos sasabihin niyo sa amin mamamayang Pilipino, pwede na kami mag-Noche Buena sa limandaan? Alam niyo po ba, kahit po manpower, construction worker, hindi po maghahanda ng worth five hundred! Dahil po sa panahon ngayon, isang putahe nga lang po to, kulang pa! Tapos sasabihin niyo sa amin, kasya na. Masyado niyo kaming nililiit! Hindi po kami ganyan. Kaming tayong mga Pilipino, kaming mga Pilipino. Minsan lang ang Noche Buena. Kaya pag naghanda kami, talagang todo-todo. Yung masarap, yung makakakain ka ng masarap! Nanggigigil ako sa'yo!
Ba't, ba't sa akin kayo nagagalit eh?
Nanggigigil ako sa'yo kasi gin- ginagaya mo siya!
Nag-aano lang ako eh. Ba't, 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 ako?